Bakit pinarusahan ng Diyos ang mga babae ng sakit sa panganganak? Genesis three sixteen. Ang sakit ng isang babae sa panganganak ay bahagi ng pagdurusa na dinala sa mundo sa pamamagitan ng kasalanan. Bilang direktang resulta ng orihinal na kasalanan, sina Adan, Eva, at ang ahas ay sinumpa sa magkakaibang paraan. Inilista ng Genesis three sixteen ang isa sa mga hatol para sa kasalanan ni Eva bilang sakit sa panganganak. Ang babae na may ito ang sinabi, sa pagbubuntis mo'y hirap ang daranasin, at sa panganganak sakit ay titiisin. Lumilitaw na may ilang sakit sa panganganak. Ang sabi ng Diyos, pararamihin ko ng husto ang iyong sakit sa panganganak. Gamit ang salitang Hebreo na nangangahulugang upang dumami, ang sakit ng panganganak ay magiging higit pa kaysa dati. Ang sakit ay lumalakas. Ang sakit sa panganganak na mararanasan ni Eva at ng lahat ng kanyang mga anak na babae ay higit pa kaysa sa aktual na panganganak ng sanggol. Ang pariralang masakit na panganganak ay nagpapahiwatig na ang buong proseso ng pagbubuntis mula sa paglilihi hanggang sa panganganak ay magsasama ng maraming kahirapan. Ang paghatol na ito mula sa Diyos ay sinadya na mararanasan ng bawat babaeng nagdadalang tao. Ang sakit sa panganganak ay inilagay kay Eva at sa bawat magiging ina. Ang sakit na ito ay nagsisilbing pangkalahatang paalala ng paghatol ng Diyos para sa kasalanan dinala ni Adan at Eva sa mundo. Siyempre, hindi naranasan ni Adan ang sakit ng panganganak. Kasama sa kanyang parusa ang sumpa sa lupa para sa kanyang kapakanan. Genesis three seventeen to nineteen. Sa halamanan ng Eden, ang pagkain ay sagana ng walang matrabahong pagsasaka. Ngunit pagkatapos ng kanyang kasalanan, ginugol ni Adan ang natitirang bahagi ng kanyang buhay sa pagtatrabaho upang makapagbigay ng pagkain para sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya. Habang ang parusa ni Eva ay naganap sa panahon na siya ay nagbubuntis at nagsilang ng mga anak, naranasan ni Adan ang kanyang parusa araw-araw sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Kapansin-pansin, ang bahagi ng parusa na ito ay agad na sinundan ng Genesis three twenty. Eva ang itinawag ni Adan sa kanyang asawa sapagkat siya ang ina ng sangkatauhan. Sa kabila ng paghatol ng Diyos sa masakit at mahirap na panganganak, ibinigay ng Diyos ang kanyang pagpapala kina Adan at Eva sa anyo ng mga anak.
Kahit sa paghatol, may awa. Ginampanan ni Eva ang tungkulin bilang ina ng lahat ng nabubuhay. Sa sakit ng panganganak, makakatanggap din siya ng pagpapala. Isang karagdagang pagpapala, maging sa harap ng kirot ng panganganak, ay masusumpungan ang paghatol sa ahas. Kayo ng babae aking pag-aawayin, binhi mo't binhi niya ay lagi kong paglalabanin. Ang binhi niya ang tuturok sa iyong ulo at sa sakong niya ay ikaw ang tutuklaw. Genesis three fifteen. Ito ay isang messianic na propesiya, ngunit naglalaman din ito ng isang agarang atensyon. Si Eva ay magkakaroon ng mga anak na sasalungat sa ahas, Satanas. Ang labanang ito sa pagitan ni Satanas at ng sangkatauhan ay nagpapatuloy mula noon. At nagsimula ito kina Adan at Eva at sa kanyang mga supling. Genesis four. Tiyak, hindi ibinigay ng Genesis three ang bawat detalye tungkol sa kung bakit hinatulan si Eva ng may pagtaas na sakit sa panganganak. Gayunpaman, alam natin na ang paghatol na ito ay nakaapekto sa natitirang bahagi ng buhay ni Eva at nagsisilbing isang patuloy na paalala ng malawakang kahihinatnan ng kasalanan.